Kong hayaang magsimula si Mela. Oh, salamat, Alex! Totoo kang kaibigan! Alam mong lumilikha ako ng mahirap na sandali. Mukhang hindi naman kasing diri ng inaakala ko. Talaga! Oh, ako pa nga. Oh, masarap! Hindi ko inasahang magustuhan ng hello?
Sa totoo lang, medyo nadidiri rin ako.
Walang anuman, Ginang.
Oh, iyon ay.
Millie, pwede ba akong...
Gusto mong magsipilyo ng iyong ngipin sa iyong gatas?
Iyon! Ay! Nakakahiya yan! Huwag kang manghinayang. Nangyayari talaga ang mga bagay-bagay. Sana kayanin ko rin ang aking bahagi katulad ng ginagawa mo. Sige, magsimula tayo sa maliit. Susubukan kong kumuha ng isang kagat man lang. Kakaiba yon. Akala ko gumagalaw yung crayfish. Mas mabuti nang kumuha pa ako ng isa pa. Mabuti na lang at marami akong pagpipilian. Pero una, aalisin ko muna lahat ng mga sobrang bagay.
Julian, hindi kita nakikilala. Anong ginagawa mo?
Wala yun! Wala talaga! Kailangan ko lang linisin ang crayfish.
Hoy! Walang takot! Tignan mo ang ginawa mo sa amin!
Pasensya na mga kaibigan, hindi ko sinasadya.
Sige, subukan mo na!
Talagang masarap! Wow! Sana'y kinuha ko ang pinakamalaking bahagi. Gustong-gusto ko sana itong kainin. O gusto ko pa ulit kumain. Astig! Nakakapagod akong nagpapakalma sa'yo at wala na.